Okay, magandang hapon. At tingnan po natin itong pahabol ni Mister Cristo Red Onion. Ayan po. Yung kanyang pahabol na pulang sibuyas. Yaw. Oo.
Lalo aja nga ano.
Jai.
Ada nga.
Gwapo nga kumatin no. Kwata. Tawag kwata tano. Yan po, Ma'am Ninette, yung nagpahabol ng Red Moon. Oh, tingnan niyo po yung kanyang punlang sibuyas. Manong nga ko natin aldawan.
Hmm, matanda na naman. <laughs> Alaw natin nagpatpat na raw. Dapat man nalakas. Nagsikil pa siya eh.
Oh. Tingnan mo, ma'am, oh. Mm, ang kapal ng punla niya. Red Moon. Yan po yung pinadala ko. Red Moon variety. Linis pa, walang dawaw.
Mas mabilis tumubo.
Ayan. Bibigyan kayo ng experience dyan sa Red Moon. Ayaw.
Mabilis tumubo. Tapos mas paaga.
Tapos, ay abunaw. Siyempre, agdamag ni Ma'am Ninette ka.
Hmm, eh, kung pag-aabuno, konti lang ang aabuno mo naman ah, sa una. Huwag mong gugulpin at baka maluto naman.
Mm, ayan. Kita ta. Tingnan nyo, mama, walang nahulog na buto dyan sa sidewalk niya. Talagang pulidong pulido, may palingping. <laughs> Hindi katulad yun sa akin. <laughs> Nahuhulog pag nagdidilig. Ito, <laughs> may palingping. <laughs> Oh, tingnan mo, ang ganda. Mm, ang linis pa, walang damaw. Mm, ayan po yung mga sekreto niyang kwa, malupit. Oh. <laughs>
Walang palingping.
Pakita ta. Ah, pakita mo.